Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila'y may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo'y palaging malakas, malayo sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat. Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At huwag po kayong magsawang mag-subscribe sa akin. Pagpatuloy niyo po lamang sa pagsuporta at pagtulong po sa akin. At tanawin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang magagabay po sa inyong lahat. At sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong mag-atubiling pindutin ang subscribe, like, and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga isusunod na mga video. Pakakaloob ko po at ituturo ko po sa inyong lahat ang aking mga nalalaman sa panggamot, sa espiritual at physical na karamdaman. At lahat ng mga panggamot na mga orasyon na dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatanda at pakaingatan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan at huwag pong ipagyabang at palagi po ninyong isapuso't isipan at panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, at higit sa lahat, magmahalan at huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. At ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat po ninyong mga ginagawang mga kabutihan. At pagkakaloob sa inyong lahat ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. Shout out muna kay Berlindo Palisok, Bike Tayo commented, Shirley Oriora from Bicol, Ryan Labiste, Jonix Binadin, Gerardo Jimenez, Arnel De Rosario, Andy Bonifacio, Fight to Win, Robin Mantanilla, Marlon Hoyohoy, Joel De Rosario, Pakagat ng Dilim, commented, Janice Nolo, Arnel Riano, Pantaleon Bubis, Roldan Buo, commented, Aljon Puod, Andong Kulogi, Tani Janan, Marvin TV, Kuldo TV, Robin Mantanilla, Rons Marcelino, Ronald Sator, commented, Rodel Ladra, Just B, Yamasia, Tripoli, commented, Nestor Ramos. Shout out po sa inyong lahat. Sa mga baguhan po, shout out po sa inyong lahat. I-share ko po sa inyo ay Jesucristo nang pabangunin niya ang babaeng may sakit. Na-share ko po na po yung iba po na ibabahagi, ibinahagi ko pong orasyon, pero marami pong pakaparanan po na panggamot sa may sakit po na hindi nakakabangon po. Dapat po kang gagamit po kayo nito ay kuwan po, Marami pong kaparanan po. Kung di nyo po masyadong makita po ay i-screenshot nyo po para tapos kopyahin nyo po. Yan po ang kwan po. Ang orasyon na ito ay gamitin upang malunasan ang sakit. Kahit anong malubhang karamdaman, ibulong sa pasyente ng tatlong beses at ihip sa tuktok ng pasyente ng tatlong beses, ihip din sa tubig ng tatlong beses, at painom sa pasyente. Gawin ito ng tatlong beses sa isang araw hanggang sa mabubuti na ang lagay ng pasyente po. Marami pong kaparanan po, kaya yung sinulat ko po sa inyo, yung maintindihan nyo po. Kalimbawa, marami po itong orasyon po. Halimbawa, yung kwan po, may orasyon po dito na kwan po rin po. Di ko pinagkaloob sa inyo kasi may nahirapan lamang po kayo magbigkas po. Kaya yung kinukuan ko po sa inyo ay yung kwan na po para maisaulo nyo po agad. Una po ay Adon Masi, Masik Kumi, Talita Kumi, Ja, Awi. Yan, kwan po ito. Tapos yung pangalawa po ay A, I, U, Shuok, Saub. I, A, I, A, I, A, I, I, Intoso, No, No, I, Yusus. Tapos yung pangalawa, Cogito, Mainom, Dii. Kaya yung pinagkaloob ko po sa inyo ay yung ito po para madali po yung maisaulo po. Kung kayo na po yung manggagamot po. Magdasal po lamang po ng isang Ama Namin at sunod po yung orasyon po. Magdasal po ng isang Ama Namin. Ama namin na nasa langit, sambahin ang pangalan mo, ikaw nawa maghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban mo dito sa lupa at tulad sa langit. Bigyan mo kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito at patawarin mo kami sa aming mga kasalanan, tulad ng pagpapatawad namin sa mga nagkasala sa amin, at huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok, kundi ilayo mo kami sa masama, sapagkat iyo ang kaharian, kapangyarihan, kapurihan, magpakailanman. Amen.
At isunod po yung orasyon po ng tatlong beses po. Adon masik kumi talita kumi ha awe. Adon masik kumi talita kumi ha awe. Adon masik kumi talita kumi ha awe. Usalin lamang po sa isip at ihip po sa puyo at sa tubig inumin at ipainom sa babaeng malubha ang karamdaman. Gawin ito ng tatlong beses sa isang araw at hanggang siya ay gumaling po. Sana po pakiingatan po ito at i-share nyo po sa iba kung may karamdaman po dyan na kuwan po, itulong po ninyo at i-kuwan nyo po, ibahagi po niyo sa kanya para makakatulong po kayo sa, hindi po matutumbasan sino man. Maraming salamat po sa inyo lahat. Napakabisa po na orasyon niyan na kin po, ibabahagi sa inyo. Magagamit po nyo sa kuwan po. Kahit hindi po malubha, basta gamitin po nyo lamang po ito. Ito po ay ginamit ni Jesucristo nang pabangunin niya ang babaeng may sakit. Maraming salamat po. Sana po wag po kayo makalimot pong mag-subscribe. Paki-screenshot nyo para kuwan po, makopya nyo po.